Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay.
Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Diyos sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Nais kong batiin sa araw na ito na nagdiriwang ng kanyang kaarawan, ika-60th birthday, si Sister Emmy Antonio. Purihin ang Panginoon sa iyong buhay at welcome to the club, Sister Emmy. Gayun din ay belated happy birthday kay Ate Patricia Kim Deogracias, ang masipag at magandang may bahay ni Pastor Jeff Deogracias. At gayon din, belated happy birthday kay Pastor Nards Pasis. Happy listening sa ating mga masugid na taga-subaybay, kasama sina Pastor Remy Amarles, Ate Elsa Francisco, sa pamilya ni Judge Rickson at Ate Rowena Garong, at kina Pastor at UP Pronto ng Nueva Ecija. At binabati ko rin ng advance happy birthday ang aming matalik na kaibigan na si Ate Lynn Bantog. Ano ang propesiya ni Jesus tungkol sa pagwawakas ng panahon? Ito ang pag-uusapan natin sa pamamagitan ng ating pagbubulay-bulay tungkol sa propesiya mismo ni Jesus tungkol sa pagwawakas ng panahon na nasusulat sa Lucas 21:5 hanggang 19. Babasahin ko ang Lucas 21:5 hanggang 17. At habang nagsasalita ang ilan tungkol sa templo, kung paanong ito'y napalamutian ng magagandang bato at ng mga handog, ay kanyang sinabi, "Tungkol sa mga bagay na ito na inyong nakikita, ay darating ang mga araw na walang maiiwan dito ni isang bato sa ibabaw ng kapwa bato na hindi ibabagsak."
Kanilang tinanong siya, "Guro, kailan mangyayari ang mga bagay na ito? At ano ang magiging tanda kapag malapit nang mangyari ang mga bagay na ito?" At sinabi niya, "Mag-ingat kayo na hindi kayo mailigaw, sapagkat marami ang darating sa aking pangalan na magsasabi, 'Ako siya, at malapit na ang panahon, huwag kayong sumunod sa kanila.' At kapag kayo'y nakarinig ng mga digmaan at mga kaguluhan, huwag kayong matakot, sapagkat kailangang mangyari muna ang mga bagay na ito, subalit hindi pa ito ang wakas." Pagkatapos ay sinabi niya sa kanila, "Babangon ang isang bansa laban sa bansa at ang isang kaharian laban sa kaharian. Magkakaroon ng malalakas na lindol at sa iba't ibang dako ay magkakaroon ng tagutom at mga salot, at magkakaroon ng mga bagay na kakilakilabot at ng mga dakilang tanda mula sa langit. Subalit bago mangyari ang lahat ng mga bagay na ito ay pagbubuhatan nila kayo ng kanilang mga kamay at uusigin. Dadalhin kayo sa mga sinagoga, sa mga bilangguan, at ihaharap kayo sa mga hari at mga gobernador dahil sa aking pangalan. Ito ay magiging pagkakataon upang kayo ay magpatotoo. Ipasya ninyo sa inyong mga puso na huwag humanda na ipagtanggol ang sarili, sapagkat bibigyan ko kayo ng salita at karunungan na hindi malalabanan o matututulan man ng lahat ng sumasalungat sa inyo. Kayo'y ipagkakanulo maging ng mga magulang at mga kapatid, mga kamag-anak at mga kaibigan, at ipapapatay nila ang iba sa inyo. Kayo'y kapupuutan ng lahat ng mga tao dahil sa aking pangalan. Subalit hindi mawawala sa anumang paraan kahit isang buhok ng inyong ulo. Sa inyong pagtitiis ay makakamit ninyo ang inyong mga kaluluwa." Sa pananaw ng mga tao sa panahon ng ating Panginoong Hesus, ang templo ay lubhang napakaganda at mukhang napakatibay na tila walang maaaring makapagwasak dito. It seemed that the temple was indestructible. Pero alam ninyo, in contrast, ipinahayag ni Jesus na ito'y mawawasak. Can you imagine kung papaanong nagulat? Siguro na-shock ang mga tao sa sinabing ito ng ating Panginoong Hesus. Sabi niya doon sa verse 6, darating ang panahon na ang lahat ng nakikita ninyong iyan ay iguguho at walang matitirang magkakapatong na mga bato.
It was a fearless, fearless prediction that the temple would be razed to the ground. At yun po ay nagkatotoo. Nangyari yung propesiyang ito ng ating Panginoong Hesus noong AD 70 or 70 years matapos ang kamatayan ni Jesus. So it's very possible na may mga nakarinig sa hula ni Jesus na nakita mismo ang katuparan nito. At maaaring ang mga iyo'y naging tagasunod ni Jesus after 70 years. Ang templo rito'y maaaring kumatawan sa iglesia sa kasalukuyan. Ang tibay ba ng isang iglesia ay nakasalalay sa resources nito na tulad ng magarang church building at state-of-the-art facilities? Kung ang pagbabasihan natin ay ang kasaysayang ating pinagbubulay-bulay, ang sagot ay hindi. Minsan, tinanong ni Jesus ang mga alagad kung sino siya para sa kanila. Ganito ang sinagot ni Pedro na mababasa natin sa Mateo 16:15. Kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Mula sa patutoong iyon ni Pedro, ay idiniklara ni Jesus sa Mateo 16, 17 at 18 ang mga sumusunod. Pinagpala ka, Simon, na anak ni Jonas, sapagkat ang katotohanan ito'y hindi inihayag sa iyo ng sinumang tao, kundi ng aking Ama na nasa langit. At sinasabi ko sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at ang kapangyarihan ng kamatayan ay hindi magtatagumpay laban sa kanya. Bumagsak ang templo ng Jerusalem. Walang natirang magkapatong na mga bato tulad ng propesiya ni Jesus. Ngunit ang tunay na iglesia ay itatayo sa ibabaw ng bato na maging ang kamatayan ay susuko. Ang batong ito ay ang patotoo na si Hesus Kristo o si Jesus ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Ibig sabihin, ang katatagan ng iglesia ay hindi nakasalalay sa maganda nitong gusali, kundi sa matibay na pananampalataya na si Jesus ang Kristo, tunay na Diyos at tunay na tao.
Ang pananampalatayang ito'y naipapakita sa pamamagitan ng pagsunod at hindi sa pamamagitan ng mga elaborate rituals. Ganito ang wika sa unang Samuel 15:22. Akala mo ba'y higit na nagugustuhan ni Yahweh ang handog at hain kaysa sa pagsunod sa Kanya? Mas mabuti ang pagsunod kay Yahweh kaysa paghahandog, at ang pakikinig ay higit sa haing taba ng tupa. Kasama sa The Great Commission, ang pagsunod sa mga ipinag-uutos ni Jesus. Ganito ang wika sa Mateo 28:20 na bahagi ng The Great Commission, turuan ninyo silang sumunod sa lahat ng iniuutos ko sa inyo. Sa pamamagitan ng araling ating pinagbubulay-bulay ngayon, pinaaalalahanan ni Jesus ang iglesia na magpakatatag sa pagharap ng mahihirap na sitwasyon na susubok sa relevance nito. Naririto ang mga binanggit na sitwasyon. Una, ang paglaganap ng mga bulaang Kristo. Wika ni Jesus sa verse 8, mag-ingat kayo upang hindi kayo maligaw ninuman. Marami ang darating sa aking pangalan at magsasabing ako ang Kristo at dumating na ang panahon, huwag kayong susunod sa kanila. Saksi tayo sa mga nagsasabing sila ang sugo ni Kristo o sila mismo ang Kristo, o kaya'y mga taong nagbibigay ng specific date sa pagwawakas ng mundo. Ang tagubili ni Jesus, huwag tayong maniwala o sumunod sa kanila. Kailangan tayong magpakatalino sapagkat tuso ang sanlibutan. Ganito ang tagubili ni Jesus sa kanyang mga alagad na nasusulat sa Mateo 10:16. Tingnan ninyo, isinusugo ko kayo na parang mga tupa sa gitna ng mga asong gubat. Kaya't maging matalino kayong gaya ng ahas at maamo na gaya ng kalapati. Katungkulan ng iglesia na tulungan ang tao na makilala ang tunay na Kristo.
Ikalawa, ang paglaganap ng mga digmaan at himagsikan. Sabi sa verse 9, huwag kayong matakot kung makabalita man kayo ng mga digmaan at mga himagsikan. Ang digmaan ay nagaganap sa pagitan ng mga bansa. Ang himagsikan ay nagaganap sa pagitan ng mga mamamayan ng isang bansa. Simula ng panahon ni Jesus hanggang sa kasalukuyan, mahigit sa kalahati ng kasaysayan ng sangkatauhan ay kasaysayan ng digmaan at himagsikan. Ang nakalulungkot, marami sa mararahas na digmaan at maging mga himagsikan ay mga religious wars. Maraming tao ang pumatay at napatay sa ngalan ng relihiyon. Religion usually divides rather than unites. Ipinaaalala ni Jesus na hindi dapat matakot kung sakaling makabalita tayo ng mga nangyayaring digmaan at himagsikan. Talagang nakatakdang mangyari ang mga ito, bagamat hindi pa ito ang wakas. Ang Iglesia ang dapat makapagbigay sa tao ng lakas ng loob at pag-asa sa gitna ng mga krisis. Ang Iglesia ang dapat maging tagapamagitan sa mga grupong nag-aaway. Ang Iglesia ay dapat makapag-alis ng takot sa mga taong hindi maunawaan ang mga nangyayari sa kanyang paligid. Ikatlo, ang paglaganap ng mga likas na kalamidad. Wika sa verse 11. Magkakaroon ng malalakas na lindol, tagutom at mga salot sa iba't ibang dako. May lilitaw na mga kakaibang bagay at mga kakilakilabot na kababalaghan buhat sa langit. Sa ngayon, dahil sa climate change, palala ng palala ang mga kalamidad na nangyayari. Palakas ng palakas ang mga bagyo, padalas ng padalas ang malalakas na mga lindol. Minsan ay tagtuyot, minsan ay grabe ang mga pagbaha. The weather has become so unpredictable.
Wika nga ni Pablo 2,000 years ago. Sabi niya sa Roma 8:22, hanggang ngayoy dumaraing ang sangnilikha dahil sa matinding hirap na tulad ng isang nanganganak. Tayo ang itinalaga ng Diyos na katiwala o bantay ng kalikasan. Ang malungkot, ang bantay ay naging bantay sa lakay. Tayo mismo ang sumisira sa kalikasang ipinagkatiwala sa atin ng Diyos para sa ating kabutihan. Ang buong sangnilikha ay sacred trust, kaloob, biyaya sa atin ng Diyos, hindi lamang para ating pakinabangan, kundi para ating pangalagaan at paunlarin. Nararapat na palakasin ng iglesia ang diwa ng pagmamalasakit ng tao sa kalikasan. Ito ang tinatawag na stewardship of creation or creation care. Ang lahat, kasama ng kalikasan, ay hindi natin pagmamay-ari, ipinagkatiwala lang sa atin ng Diyos ang lahat ng ito upang ating pagmalasakitan at hindi abusuhin. Kadalasan ay hindi natin itinuturing na kasalanan ang pagsira sa kalikasan, ngunit ito'y isang malaking kasalanan at pananagutan sa Diyos. Ang ililigtas ni Jesus sa muli niyang pagbabalik ay hindi lamang ang sangkatauhan, kundi ang buong sangnilikha. Ganito ang wika sa Juan 3:16. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang sino mang sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Alam po ninyo, nakalulungkot yung matitinding pagbaha na nangyayari dito sa atin. Ang malaking dahilan ay tayo mismo. Dahilan sa kawalan natin ng pagmamalasakit sa kalikasan. Dahilan sa pagtatapon natin ng basura sa mga tubig daluyan. Dahilan sa polusyon na lilikha, hindi lamang ng mga kabahayan, kundi ng mga pabrika.
Mayroon pa namang kasabihan na kapag ang kalikasan ng nagalit, wala tayong kalaban-laban. Ikaapat, paglaganap ng pag-uusig sa mga mananampalataya. Wika sa verse 12, ngunit bago mangyari ang lahat ng ito, kayo'y dadakpin at uusigin, kayo'y lilitisin sa mga sinagoga at ipabibilanggo, at dahil sa pagsunod ninyo sa akin, isasakdal kayo sa harap ng mga hari at gobernador. Sa kabila ng marahas na pag-uusig, sapat pa rin ang dahilan upang magpatuloy ang isang mananampalataya dahil sa mga sumusunod. Ang pag-uusig ang nagbibigay sa kanya ng dahilan upang makapagpatotoo tungkol kay Jesus. Pagkakalooban siya ng Panginoon ng karunungan at kakayahang magsalita na hindi kayang banggain ng mga kaaway. Ikalima, paglaganap ng pagkakanulo maging ng mga mahal sa buhay. Wika sa verse 16 ng ating aralin, ipagkakanulo kayo kahit ng inyong mga magulang, mga kapatid, mga kamag-anak at mga kaibigan, at ipapapatay nila ang ilan sa inyo. Ito ang pinakamasakit sa lahat, ang ipagkanulo ng isang mahal sa buhay. Ang emotional pain ay mas masakit kaysa physical pain. Tanging ang Diyos lamang ang maaaring makapagpahilom ng emotional pain. Tunay na maraming sakripisyo ang haharapin ng isang mananampalataya. Ngunit hindi siya nag-iisa, kasama niya ang Panginoon. Ganito ang pangako sa verse 18. Ngunit hindi siya nag-iisa. Kasama niya, ngunit hindi kayo malalagasan kahit isang hibla ng buhok. Ibig sabihin, pangangalagaan ng Panginoon ang buhay espiritual ng isang mananampalataya hanggang nananatili siyang tapat sa kanyang commitment, sa kanyang faith. Sa kabila ng paglaganap ng mga bulaang Kristo, mga digmaan at himagsikan, mga likas na kalamidad, pag-uusig at pagkakanulo maging ng mga mahal sa buhay, laganap din ang pag-iingat ng Diyos.
Hindi niya hahayaang manatiling wasak ang templo ng pananampalataya at manatiling naghahari ang kahirapan at pag-uusig. Maaari nating angkinin ang winika sa Deuteronomio 31:6. Magpakatatag kayo at lakasan ninyo ang inyong loob. Huwag kayong matakot sa kanila, sapagkat sasamahan kayo ni Yahweh ng inyong Diyos. Hindi niya kayo iiwan ni pababayaan man. Yun ang mahalagang katiyakan. Hindi tayo kailanman mag-iisa. Sasamahan tayo ng Diyos. Kung tayong mag-isa lamang ay hindi natin talaga kakayanin, ngunit kung kasama natin ang Diyos, walang mahirap, walang imposible. Kung kasama natin ang Diyos, walang puwang ang pagkatakot. Tulad ng garantiya ni Pablo, if God is with us, who can be against us? At sa katiyakan sa sinabi ni Pablo sa Filipos 1:13, ang lahat ng ito'y magagawa ko dahil sa lakas na kaloob sa akin ni Kristo. Tayo'y manalangin. O banal naming Ama, ang Iglesia ay humaharap sa maraming mga hamon na susubok sa katapatan nito. Panginoon, tulungan niyo po ang Iglesia sa pamamagitan ng mga lider at kaanib nito, na kami ay maging tapat hanggang wakas. Na harapin namin ang iba't ibang kalagayan ngayon sa aming panahon na mayroong dakilang pag-asa, mayroong katapangan, sapagkat si Jesus ay kasama namin. Ito po ang aming dalangin at ang aming pag-asa sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas.
Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.